Hi guys, nandito tayo ngayon, paalis na tayo sa Diwata Pares na kung saan ibibigay na natin yung sinasabi natin kahapon na mamimigay tayo ng grocery package dun sa mga street people, street children, mga homeless na mga naging kasama natin dati. So hindi lang bigas, hindi lang noodles, meron pa tayong Pares Overload na ibibigay. So, asan na yung overload? Pakarga na. Hello Alex, are you ready? So, yeah, you have a car? You have a... Oh, you want here?
I'm with me. Come here.
Ah, together with... Oh, sige, sige. Me and the vlogger. Okay, sige. Asan na yung ano? Napainggis tuloy ako kasi may foreigner kaming kasama si Alex. So, Alex is also vlogger and is also kind people, is also my sponsor. He is buy food and also give to street homeless people. So, let's go. Asan na yung mga ano?
Malapit lang.
Alex naman.
We're coming in here.
Inside, yeah.
Bye.
Get up store.
Bye, malapit lang.
Be careful, my friend.
Diyan. Oh, dito na rin ako. Sige. O, tara.
Asan na yung kakarga natin dito? Yung ano, ay nagkargahan na.
Ah.
Bawas. Patong na lang to, patong.
Ah, sige, patong. Bro, ikaw na mag-video sa kanya. Motor na lang ako.
Oh, let's go.
Hanap.
Heart, ay paano pagkasara na dyan?
Diwata!
Ready guys? Hello! Pupunta na tayo sa mga area nating pupuntahan at magbibigay tayo ng Pares Overload at syempre magbibigay tayo ng konting grocery package, bigas with sardinas at saka kape. So, ayan guys.
Dito ka.
Go na! Abante!
Ayan, nakikita nyo, kasama namin si Diwata.
So, ayun guys, oh. Sisimulan na namin yung pamimigay sa mga
Mamimigay kami ng food. Ayan nakasama.
batang lansangan. Kasama ang mga tropa. Kasama si Alex. Yo, Alex bro! Guys, nagbigay siya ng 10,000 para sa mga pagkain.
Hello!
Yan. Bigay ng 10,000 yan para sa pagkain.
Uy, labas! Asa na tao po?
Tao po! Sa ano, pinanggalingan niya. Kasama natin yung mga Diwata vloggers.
Wala?
Walang tao?
Ayaw?
Wait lang, wait lang. Diwata.
Ah, bigyan mo, bigyan mo.
Ayan na, ayan na. Lumabas na sila.
Naglabasan na?
Akala ko rin walang ano, walang tao, no?
O yan, anak ni Nicola to. Kumain ka.
Ayan guys, oh.
Pero alam na alam ni Diwata, may tao dyan. Tara.
Mga naninirahan sa ilalim ng
Binigyan niya ng ano, pag...
Go, Pares!
Yung batya! Ano din yung batya?
Pares, Pares! Ge!
Ayan. Yung mga construction guys, pumunta ni Diwata yun, oh.
Yung mga liblib natin, tirahin natin.
Oh. Oh, inapakan nyo ng planggana. Magdala kayo ng lap.
Art, buhat ka ng ano, Art.
Oh, dali buhatin nyo.
Diwata, can we give together?
Yeah, we give there. More people there.
Ayan, si Diwata dito.
Kabisado ni Diwata to.
Kabisado kabisado ni Diwata.
Kabisado ni Diwata yung ano, no? Kung saan yung mga bibigyan, no?
Pinagdaanan niya ito.
Oh, magdala pa.
Hindi ito makakalimot.
Idala nyo dyan. Let's go.
Kahit nakarating niya na tagumpay. Napakabait na tao. So amazing.
Yung mga nakalubog. Oo, lagyan ni Diwata.
Ayan yung mga construction, bigyan nyo nga.
Bigyan ng ano, mga
Meron dyan mga nakatira eh.
Tsaka sa tapat, oh, mas maganda yung sa Dabol eh.
Ay, pupunta tayo doon, ikot tayo.
Yan. Kasi dyan nag-umpisa yung kusina ni Diwata. Alam na Diwata dito kasi dati siya dito.
Ay, may hindi tayo makapasok dyan. May mga nakatira dyan. Mayroon palang ano.
May mga barbed wire na.
Kumain na kayo? O, kain na, kain. May dala kami pagkain.
Yun.
Yun, napakabait.
Ayun sana doon, no? Hindi tayo makadaan.
Wala na sa ibang daanan ito na yun.
O, bigyan mo sila pagkain. Bigyan mo ng pagkain.
Doon na sa tapat. Bigyan na lang sila.
Kumain kayo ng chicken sa Kaparis. Dali.
May barbed wire naman na
Para hindi na kayo bumili mamaya. Oo.
Kaya nasunod ka.
Sino pa? Kasama ka? Naka-orange? <laughs> Tara, tara. O, sige, tara.
Yung target natin ito, kuya.
Okay, okay. Ito. Ang dami dito. Ayan, oh.
Ito yung mga wanted, di ba?
Bigyan mo ng pares, bigyan mo ng pares.
Ayan, okay.
Bigyan ng pares, kumain kayo ng pares.
Yan.
Idol! Idol!
Ayun!
Idol! Dalawa kami, idol! Dalawa! Thank you, idol! Idol!
Ilan kayo dyan? Baba, kuya, baba.
Thank you, idol! Idol!
Sa mukha nila kasi yan.
Idol, idol!
Guys, tuloy-tuloy lang.
Abante, abante. Ah, meron pa.
Bante!
Doon sa may mga nakatambay na kamlo, papasukin natin yan.
Ito guys, may mga ilalim ng tulay na. Dito.
See how his life.
Dito nakatira si Diwata dati. Ito na.
Oh, lunch break, lunch break.
Puntahan ni Diwata.
Lunch break. Oh, baba, baba, baba.
Yeah.
Yan, baba.
Oh, pagkain, di kay Diwata.
Bigyan tayo ng pares. Dahil may planggana sa yan. Wow! Teka lang, wait lang. Silipin natin.
Nandito na tayo sa
Tayo sa malamig, sa malamig. Langgana.
Picture na namin yan, ma'am. Tingnan natin kung may tao, wala. Meron yan, marami. Marami tao dyan.
Dito naman po namigay po sa taas naman po si Diwata, no? Kakatapos lang magbigay doon sa ilalim ng tulay. Dito exact yung location kung saan natutulog si Diwata, dito sa baba, no? So ayan, merong mga nagtatrabaho dito.
Ano, okay na lahat?
Binigyan niya. Then bukod doon, dito kasama niya.
Ikaw, kuya.
Dinudumog na po siya dito mga idol. Ayan.
Oh, bigas at saka to. Oh, let's go.
Dito si Diwata dati nakatira, guys.
Here's my ano, my condo before, Alex. Pagkain, ayaw nyo? Pagkain!
Alex! He's sleeping there.
Here's my condo, Alex, before we have more renter.
This was your condo before.
Yeah, this is my condo before. Kain na! Ay, naku, mga lobat. Ito yung si Danny, yung napanood nyo sa vlog. Interviewin natin. Come, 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 come. Here's the people you talking me. I'm a pusher before.
Ang dadami.
Guys! Remember this guy? He is the viral video before. He's talking to...
Dito si Diwata dati nakatira. Bibigyan niyo ng pagkain.
Oh, dali na, maraming pagkain.
Diyan ka na lang, ang hirap na ako. Dito nakatira sa ilalim.
Asan na yung ano? Asan na yung mga food pa? Alam kayo dyan. Food pa, food.
Food, food. More food.
Kunting galing mo lang dito, laglag ka. Kasama natin yung mga foreigner na vlogger na walang kartihan na sumama din sa atin.
Alex, be careful.
Ayan, namimigay na dito sa ilalim ng tulay. Dito sa dati.
Oh. Sino pa nandun? Si Jeff?
Oh, thank you, ma'am! Thank you!
Nagagawa na guys. Ito yung mga dating kasama ni Idol Diwata dito sa tulay na ito.
Bigas kay tatay. Kay tatay, bigas. Kay tatay.
Diwata, pahingi naman ako, Diwata.
Baba, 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 baba. Teka lang, teka lang. Ay, yung tapos na, yung tapos na. Meron ka na, binigyan na kita. Tatay, tatay, tatay. Nabigyan na kita.
Oy, ito, nabigyan ka na. Oy, oy. Oy, oy, nabigyan ka na, nabigyan ka na. Ulit, ulit, ulit.
Meron na, nabigyan na kita.
Yung hindi nabigyan. Oy, nabigyan ka na. Hawak-hawak mo na yan, oh.
Nabigyan na. Tama na.
Yung hindi naman nabigyan, ha?
Nabigyan ko na.
Yung mga hindi nabigyan.
Meron na, bigyan na kita. Okay na, nabigyan na kita.
Diwata, ako eh. Parang di naman ako kilala niya, parang di tayo magkapit-bahay.
Wala na, ubos na.
Maganda yan.
Wala na.
Ate, ano masasabi mo kay Madam Diwata?
Wala, pagkain.
Pagkain.
Paris.
Salamat, Diwata.
Paris. Paris na lang kayo, Paris.
So, naubos na yung grocery. Ito na lang yung pagkain na lang na Paris.
Oh, no way, no way. Okay na, wala na.
Amo ko yan! Amo ko yan!
Bigas. Bigas, bigas. Meron akong binigyan dun eh, sa taas, mga bakla.
Ito yung daanan nung araw at ito yung tindahan ni Diwata.
Punta ka dito, dito.
Dito.
Let's go, dito, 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 dito.
Oh, dito, dito.
Dito.
Mga kaibigan ni Diwata.
Okay natin ang mundo ng kanyang tinirahan.
Amazing, bro. Amazing. Thank you.
Alex, Alex! Get this one.
Bro, padaan bro. Dito yung kami ng diwata.
Ito yung bibigyan nyo. Ito yung malapit sa na may Diwata sa araw.
So, dito namin sila punta.
Papunta doon sa tambayan.
Kailan kami ng food? Asan na?
Dito mga kaibigan, doon sa nakatira
Dito lahat. Ano pa to dati? Manukan pa to.
Dito!
Araw, manok.
Ito, huwag kayo mag-alala.
Pagka ano,
Saan na yung food?
asan yung dala natin ng masalubong ko dito sa mga bakla?
Ito na!
Ayan si Sir Alex Crisel, ating sponsor.
Wala na, puro patong na ngayon.
Sir Alex! Hi, Crisel!
Akin na yung ano, yung bigas.
Diwata, sponsor.
Kuhanan niyo si Alex ng picture.
Ayan.
Baka pwede.
Naman, bumabawi dahil nag-viral siya doon sa...
Kuhanan niyo ng picture si Alex na namimigay siya.
Ayan, nandun pumunta na si Whitey Man. Wala na laman. Whitey Man, wala na laman bag mo. Ubos na.
Long, punta ka dito, Long.
Ano kayo magnanakaw?
Ayan, masalubong namin, oh.
Ayan guys.
Pakibuhat.
Yan, ganda ng gano'n dati.
Pakibuhat nito dali mo doon para may pasok kayo.
No. Manong Rolly Vlog, yeah.
Manong Rolly Vlog.
O, let's go na po. Oh, bigyan mo.
Pagkain mo dito.
Bigyan mo pagkain.
Ano bigay ni Diwata oh, para sa'yo.
Angeline plus pera.
Ayan, oh.
Dalawa, dalawang bag tayo ah!
Ay, inaway. Inaway pa si Diwata. Diwata.
Angeline, Angeline, ano masasabi mo?
Ayan.
Salamat, thank you. May gawa ko pera, 300 rack.
Alex, Angeline is a more long time brand before here because my
300 rack na tigi 1,000.
Oh, really? So this, you're selling your pares on the street here before?
Yeah, here. And I know this person.
Wow.
At sinasabi po, nag-interview sa akin si Jeff Canto sa CNN News po, ay nakagawa po ako ng
So,
Right here Yung isang sako, Angeline, kinuha na ba?
300 rack na perang tigi 1,000 sa 500 pesos. Kaya lang isang truck lang po na kaya ko sa 500.
Sige, salamat po, ate. Sige, salamat, ate.
Salamat po, thank you.
Sige.
Ako po si Angeline Cabrera Lopez, unang may-ari ng bansang Kaunti po. Salamat po, thank you po.
so ayan guys, katatapos lang natin mamigay ng Paris, sikin, at saka syempre yung groceries na binili ko kahapon. So, ito, ang init. <laughs> Ang init pala. At saka okay naman kasi nakita ko naman yung feedback nila na parang tuwang-tuwa sila. So, tuwang-tuwa din ako. So, yun lang. Abangan nyo pang masusunod namin ano, pagbalik dyan sa mga area na pinagbigyan namin. So, sa ibang lugar naman o dyan ulit. So, abangan nyo na lang sa susunod guys.